Makita naman ng iba kung paano pinoproseso yung paggawa ng asin.
Yan yung paggawa ng asin.
Oo. Guys, tingnan nyo. Dito ay gagawa sila ng asin. Ito yung pagpaprocess ng uh, unang proseso sa paggawa ng asin. Ayan guys. Ituro ko sa inyo kung paano mo gumawa ng asin. Kasi dati, gumagawa rin kami niyan nung bata pa kami, yung tatay ko ay malakas pa. Ito. Itong porsyon na to, ganito. Yan. Lilinisin yan. Yung lupa o buhangin na yan. Lilinisin yan. Tapos, i-plat na nila. Ipa-plat. Pagtapos may i-plat yan, i-silbuhin nila yan ang tawag. Parang isi-shower nila. Yan o. Yan, nagsashower sila o. Yan, nagsashower yan. Tapos, yung na-shower nila, papatuyuin pa yan ng ano, uh, buong maghapon. Para yung itong, itong, itong ano na yan, buhangin na yan, matutuyo yan. Titigas yun eh. Titigas yan siya na parang malutong yung, yung buhangin. Tapos yung malutong na natuyo na yan, yan ay magiging maalat na yan siya. Maalat. Tapos bago i-harvest yan, uh, dalawa o tatlong araw na ganun ang ginagawa, yan o, sinashower muna. Pagtapos may shower yan, tatlong araw, titigas na titigas yung ano, yung tong buhangin na yan. Tapos pagka matigas na yan siya, yun na yun, i-harvest na yan.
Yan, ganyan guys, ganyan ang pag-ipon nila.
Gaganyan-ganyanin nila yan. Tapos ipunin.
At saka,
Tatanggalin yung, yung matigas na yan, kasi yung matigas na yan nasa taas lang. Tapos pagka na naipon na nila yan, ilagay na nila doon sa ano, doon sa, yan, yan, pupuntahan natin guys ha. Wala, saan tayo dadaan? Dali lang guys ha. Dali lang para makaka para magkaroon lang kayo ng idea kung paano yung ginagawa yung asin dito sa amin. Dito kasi mas malinis kasi dito yung asin. Puti siya. Hindi gaya ng binibili natin sa Manila na ang ano, bilog na matitigas. Sa amin hindi ganun. Yan. Ito guys, dito yan ilalagay. Yan. Dito yan ilalagay yung yung naipon doon na buhangin kanina, yung tinuturo ko sa inyo. Ipunin yon, tapos pag naipon na yan, dito na ilalagay yan. Pag nailagay dito yan, pupuno to. Pag napuno na yan, ah, uh, unang proseso na naman, kukuha sila doon ng tubig dagat doon, tapos ibuhos nila dito. Siyempre, yung lupa na to, yung buhangin na to, maalat na yan siya. Tapos, tutunawin niya ngayon yung, yung maalat na yan, isasama niya sa tubig. Ang tubig ngayon na galing doon sa dagat, magiging maalat na siya.
Ah, ang dubli ng alat niya, halimbawa maalat na yung dagat, di ba? Pero dahil uh, yung proseso pa yung dagat, binilad sa buhangin, tapos ang buhangin, inipon dito, nakailang ilang beses na ibilad, magiging siguro ma ten times na yung alat ng ano ng tubig dagat doon. Hindi, siyempre pag ten times na, masa, maalat na maalat na yon. Ayun. Tapos dito yan, pag nilagyan nila ng tubig dito, dito yung pupunta. Yung tagas niya, dito yung pupunta. Ayan. Yan, dito na yan, pupunta yung yung tagas ng tubig na nanggaling doon, doon kanina. Tapos, uh, tutulo yun dito. Dandahan yan magtutulo. Tapos, pagdating dito, yan na nga, pag natikman mo dito, napakaalat na yung tubig niyan. Uh, ang tawag sa amin ay tuma. Pagka, pagka, ano, pagka tagas niya yan dito, araw-araw yan. Uulit na naman yan yung, yung ganyan, yung sabi ko kanina na hinaharvest nila yung lupa, yung buhangin na na ni-shower nila. Araw-araw yan. Kung natanggal na nila yung yung ano doon, yung buhangin na na-shower nila, ngayon natanggal na to dito. Sunod naman nila na sunod na araw, dito na naman na porsyon. Sunod naman. Kasi sa isang porsyon na yan, tatlo, dapat tatlong araw yan na maano, tatlo o apat na beses na maibilad siya para magiging maalat na siya. Tapos dito, kung na-harvest na ngayon dito, yung susunod niya, ayan, ano na naman yan, ito naman banda. Ganun pa rin ang gagawin nila yan. Ipunin na naman nila yan. Pag naipon nila, ilalagay naman nila uli dito sa buha, sa ano, sa simbuwang na sinasabi na simbuwang. Ayan, pag nandito na sa simbuwang, ah, uh, yung tubig na nandito kanina, yung natagas na, ibabalik na naman nila doon. Maalat na yung kanina, pero pagdating doon, ah, uh, ibasa na naman nila doon, doon nila ibuhos. Tapos maalat na yung ano doon, yung yung buhangin, mas dudubli na naman yung alat ngayon. Kaya ang pagkalabas ng tubig dito, napakaalat na. Tapos maalat na yung tubig dito. Ang gagawin na yan susunod, yung tubig dito, ibibilad na ngayon sa araw yan. Pag naibilad na yan sa araw, yan, dito yan. Dito nila yan ibibilad, oh. Yan. Kita nyo guys, yan na, oh, yan. Yan. Yan, ibibilad nila yan. Yan, oh. Pag naibilad nila yan, yung tubig na yan, lulutang yung, yung asin dyan, lulutang yan siya pagka naarawan, pagka na, na ano talaga ng, ng init ng araw. Makikita mo yan, lumulutang lang yung asin. Ah, uh, Pagka nalutang na yan, pagka malalaki na yung pagkakalutang niya, unti-unti naman yan, pagka mabigat na yan, babagsak na naman siya. Pag nabagsak naman siya, maulit naman yan, yung sa taas na naman yan, magkakaroon naman yan ng maliliit na parang butil ng asin na, na lumulutang. Tapos, pagka palaki ng palaki na, mabigat na yan siya, babagsak uli. Kaya ulit-ulit lang yan ganun. Tingnan nyo, may ano, may asin na nga yan, oh. Yan, may asin na yan. Tapos, siguro mga dalawang araw, tatlong araw yan na ganyan, nakabilad lang lagi. Ang mangyari naman dyan, uh, naipon yung asin sa baba. Sa pangatlong araw, harvestin na nila yan. Ipunin na nila yan, ipunin na nila. Pag naipon na nila yan, ayan, ito na oh. Ibibilad na naman nila uli yung asin na yan. Kasi may tubig pa, di ba? Lalagay nila doon, papatuluin nila, para ang tagas niya hindi masayang. Para ang tagas niya, siyempre tagas ng asin yun, maalat yun, para hindi na ma masayang. Yan. Tapos, ito na yung yung tamang ano na, uh, asin na yan talaga siya. Tingnan nyo guys, oh. Yan. Yan, puti na asin, di ba? Tapos, yung butil niya, pino. Para siyang, uh, yung ano lang ha, yung pagka-describe ko lang dito, parang wash, uh, wash sugar. Pero hindi yan, ano, parang wash sugar lang yung pagkaka-describe dito. Hindi gaya ng nabibili natin sa Maynila na ang butil niya doon ay bilog, parang para siyang bigas na may matigas talaga. Dito, yung butil niya, yan o. Pag pinisa mo ito, malambot lang siya. Yan, nadudurog lang yan siya. Yan, nadudurog lang yan siya. Tapos pagka nilagay mo sa, sa niluto mo, saglit lang, tunaw agad, natutunaw agad. Hindi gaya ng nabili natin sa Manila na yung iba, bilog na parang munggo. Tapos pag nilagay mo, tikman mo kagad yung niluto mo, akala mo, oh, hindi pa rin maalat, dagdag ka na naman. Pero ang totoo, hindi pa pala natunaw ang asin doon na nilagay mo. Kaya, mapaparami ka, minsan hindi mo matansya, maalat na yung ginagawa mo. Eh ito, parang iodized na yan. Oh. At saka ito yung ginagawang iodized. Ay, hindi ko na alam kung paano magpaproseso na nila yun, kung paano nila gagawin yung iodized. Pero ito, mayroong, mayroong dito na yung produkto nila, kinukuha ng, ng gumagawa ng iodized. Ayan guys, oh, oh. Ilan yung ano nila? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Oh, walo. Kasi yung dati, ayan oh, mayroon pang dating traditional na pamaraan yung dun nakabilad sa ano, ayan guys, oh, yun oh. Yan, kawayan yan naman, kawayan. Puntahan natin. Saan tayo dadaan? Kawayan naman yan.
Yung gumagawa kanina, mga bata pa yan sila nung umalis ako dito. Bata pa, pero ngayon, ang lalaki na nila, hindi ko na masyado makilala yung mukha. Ayan guys, oh, tingnan mo. Ginawa naman to sa uh, kawayan naman to yung naibilad. Pero pare, ah, parehas pa rin yan sa dito guys. Parehas lang yan yung pagproseso nila. Ito, nakabilad lang sa kawayan to. Tuwing umaga yan, ito, dadagdagan nila yung tubig na ang tubig na yan, doon galing yon kanina sa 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 parang ano siya, ah uh, ano tawag niyan, yung tawag sa amin yan, buho. Kumbaga yun ang pinag-ipunan ng tubig na galing doon kanina sa simbuhang na pinaglagyan ng buhangin. Ayan. So nilagyan ng buhangin, ah uh, doon tatagas ngayon yung tubig. Doon naipon yung tubig. Ngayon ang tubig na yon, dito na nila dinadagdag nila yan tuwing umaga. Mga ganitong oras, kailangan magdadagdag na yan sila. Hindi ko alam kung nakapagdagdag na sila ngayong, ngayong araw na to. Palagay ko nakapagdagdag na kasi marami na yung tubig yun. Kasi pagdating ng hapon, yung tubig na to, nagbabawas to kunti-kunti. Uh, kasi natutuyo eh, di ba? Tapos yung iba nagiging asin, kaya natutuyo siya. Kaya napapakunti. Kaya ang ginagawa, dinadagdagan nila to. Tuwing umaga yan, dadagdagan nila yan. Tapos tingnan nyo guys, oh. Ayan. Ito, asin na yan sa baba. Asin na, yan na yan, oh. Guys, oh. Yan. Asin na yan guys. Ayan, oh. Hmm. Yan. Asin na yan. Tapos, baka mamayang hapon to, harvestin na nila to kasi marami na siya, oh. Mamayang tanghali to, sigurado dadagdagan pa tong ano niya, yung pagiging asin niya. Madadagdagan pa yan. Tapos pagka marami na, ayun, i-ano na nila yan, ganyanin na nila ng kawayan yan, oh.
Yan, ganyan guys, oh, tingnan nyo.
Tapos ipunin nila yan dito, tapos tatanggalin. Siguro yung isang, isang ganito, isang buko ng kawayan na yan, siguro mga isang baso o kalahating baso na maharbis nila dito. Palagay mo, isang baso na maliit na baso, yun, isang baso yan. Isa karami niyan guys, oh. Dami niyan, oh. Oh. Ilang baso rin yan. Pag na-harvest mo yan, eh, makakarami ka. Tapos pagdating rin dito, yan, oh, ipunin rin nila yan. Pag naipon na nila yan, ayan. Oh, malapad yan, oh. Mas, mas, ma, mas mabilis magproseso dito, mag-process ng asin kasi malapad. Hindi gaya dito na ano lang, oh, pira-piraso lang. Ito malapad siya. Ayun, oh, marami yung asin guys, oh. Yan. Pagka Inipon na nila yan. Makakuha sila ng, siguro makakaharvest sila ng mga tatlong sako sa isang harvest nila. Eh yung asin, magkano rin yung asin sa dito? Kung ganitong panahon, mura pa yung asin. Pero pagdating ng umuulan na, ah, uh, yun, dun, magmamahal na ngayon yung asin ngayon dyan. Doon na sila babawi kasi sa ngayong panahon, marami pang, mayroon pang uh, gumagawa ng asin. Kaya medyo mura pa. Pero pag hinantay na nila, yung halimbawa, nagbabagyo na, wala nang gumagawa ng asin, ah, sigurado yan guys, mahal niyan. Kaya doon sila babawi sa presyo ng asin. Oh, ito, yan, nasabi ko na kung paano natin i-proseso. Pero ah, ngayon kasi, ang naabutan natin dito ngayon, nang naga, ano pa lang sila, nagsha-shower pa lang sila ng ito, ito, sinashower pa lang nila. Kakatapos lang nila mag-shower niyan. Kaya antayin naman nila yan mamaya na matuyo yan. Tingnan nyo guys, oh, siguro ito, isang harvest lang yan. Itong dalawang, dalawang ano na yan. Oh, ang lalaki niyan, oh. Guys, ang lalaki niyan, oh. Ilang dangkal yung taas niyan. Oh. Tapos ang laki pa. Oh, guys, oh. Ilang ganyan yan. Oh. Laki niyan. Kaya isang harvest nila, eh, makakarami sila. Eh, ang harvest dito, mga dalawang araw o tatlong araw, harvest na naman. Kaya makakarami sila sa ang pag ano kasi ngayon, yung panahon ngayon ng ng ngayong buwan, yan talaga yung pagka, paggawa nila ng asin kasi mainit yung panahon. Hindi naman sila pwede na maggumawa na ano ma, ma maulan kasi umaasa sila sa araw, hindi sila makapag-produce ng asin kung maulan. Kailangan mainit na mainit talaga yung araw para makagawa ka ng asin. O yun guys, di ba? Hanggang dito na lang muna tayo kasi ang nakikita natin, wala tayong ibang nakita dito kasi uh, ito lang, nag-shower lang sila. Sana makita rin natin yung paano sila mag-harvest, paano sila maghakot ng buhangin dito. Para actual sana natin ano, pwede naman yan. Mamaya babalikan natin. Kung may panahon tayo mamaya, pupuntahan natin dito. Tapos tingnan natin ng actual para makita naman natin. Makita rin ninyo. Hanggang dito lang muna guys.
Guys, ito yung
Sinasabi ko na yung buhangin ay hinaharvest nila. Ayan o. Tingnan nyo. Lapitan natin.
Part, ano yung part? Ah, <laughs> eh, video natin part kung paano si paano nila ma makikita nila kung paano na pa-process yung paggawa ng asin.
Lang kasi, no?
Oo. Ito, ito yung sinasabi ko kanina ng umaga na itong gin-shower nila ng ga- tubig dagat, eh, ito na. Ayan o. Kita nyo ma matigas-tigas na yan.
Asin na yan.
Ayan. Ma maalat na ano yan, na buhangin. Maalat yan.
Ito pa. Ito kay Missus
Ayan. Tapos, dito yan nila ilalagay.
Oh, yan.
Tingnan natin. Yon. Yung naipon nila na buhangin, dito nila yan ilalagay.
Tapos ang tubig kay Ramtang yung social na alcohol.
Ayan. Ito, pupunuin nila to. Pupunuin nila ng buhangin na nanggaling doon. Ayun. Mabuti nga naabutan natin na nag-iipon sila ng buhangin pa. Ayan o. Yan. Yun, puno na. Mabuti na abutan natin para makita ninyo yung yung aktual na paghahakot nila. Ayan. Di ba? Tapos mamaya, yung tubig na nanggaling dito, ayan, ang tawag dito ay buho o di nga, yung parang kawa-kawa. Ayan, nakita nyo yan. Yan, yung tubig dito, maalat yan. Pero ang tubig na yan, ilalagay na naman nila dito. Paglagay nila dito, ayan, ibuhos nila dito. Ito, kita mo yung buhangin buong buo. Yan, dahil ang buhangin pagka mapait na mapait yan, tapos naibilad, ay namumuo yan siya. Yan.
Oh, ganyan, no?
Yan, tingnan nyo, ang daming buo. Yan. Yan, ganyan, no.
Asin na yan.
Oh. Parang na, nagiging asin na to. Pag nabasa to, ay maging maalat ang tubig. Tapos, ayan, ma ma maalat na maalat na yung tubig na yan. Ayan. Dito, yan, tingnan nyo, nag-harvest na sila ng ano, ng,
Hindi, dalay ito dito.
nag-harvest sila ng asin.
Ganyan ang buhay sa amin.
<laughs> Ayan o, <laughs> yan ang mga original na mga ano dito, mag-aasin. Neng, musta? <laughs> Ayan, ito, tingnan nyo guys to. Ayan, yan ang sinasabi ko na pag, pag nag-harvest sila, yan, ganyan. Iniipon nila yung, yung asin na namuo na. Yan, di oh, tingnan nyo. Yung isang timba, ah, mula lang yan doon papunta doon. Siguro, isang timba yan, Neng. Mula lang yan doon papunta dito. O, isipin nyo, mula doon, kalahati ng sa kabilang kawayan na yan, dito, ito. Hanggang dito, oh. Isipin mo maka isang timba yan. Oh, higit pa nga, oh. Oh, talaga makakarami yan. Ayan. Ganyan din dati yung ginagawa namin nung maliit pa kami. Ayan guys, so tingnan mo. Yan. Oh, sa isang, sa isang ano ng kawayan, oh. Makakadami rin yan, oh. Tingnan nyo. Yan, oh. Ang sabi ko kanina, isang baso lang, pero higit yan. Yan guys. Yan ang actual na paggawa ng asin. Oh. Tingnan mo, maputi yung asin, oh. Tapos, marami pa yan, oh. Oh. Yun, yung kanina, napakita ko na ito, harvestin nila ito mamaya. Harvestin ito mamaya, Ning? Ay, hindi pa? Ah, bukas pa raw i-harvestin to kasi kulang pa sa araw. Kaya, pagdating ng bukas, tingnan nyo yung asin, makakapal na yan. Marami na silang ma- ma-harvest niyan. O kanina, kaninang umaga, eh, konti lang, oh, tingnan mo, parang napupuno na siya ng asin, oh. Ayan. Pagdating ng umaga na naman, ayan, ang sabi ko na dadagdagan na naman nila tong tubig, tubig na na, na, na nakuhaan nila ng asin. Dadagdagan naman nila yan. Bawat dalawang araw yan, di ba? Ah, pag-harvest, ah, tuwing dalawang araw, tsaka kayo mag-harvest, di ba? O, dalawang araw daw. Tapos, tuwing umaga, dadagdagan nila yung tubig kasi nagbabawas yan at saka natutuyo. Kaya, magdadagdag sila. Ayun, oh, oh. Isang timba, isang ganon. Isang ganon, isang timba. Oh, makakarami. Ngayon, medyo mura lang yung asin, pero pagdating ng medyo maulan na, doon sila babawi kasi maging mahal na yung asin. Kaya ganitong panahon, medyo mura lang dahil marami yung gumagawa pa ng asin. Ano yung bilihan ng asin dito per kilo o ano?
Gantang.
Ah, gantang. Yung gantang siguro mga Ilang kilo kaya yun?
Dalawang plato.
O dalawang, dalawa at kalahating kilo yun ang isang gantang. Magkano yun, Ning?
one hundred.
O one hundred lang ang isang dalawa at kalahating kilo. Mura nga lang. Ang hirap kasi gumawa ng asin. Ang paggawa ay pahirapan pero mura lang. Ngayon, pero pagka medyo maulan na, mabagyo na, siguro nagmamahal naman yun, di ba? O doon sila bumabawi. Ayan, nakita nyo, actual natin nakikita yung pag-harvest nila.
Buwan mo ako ah.
<laughs> Ito yung pare ko, nagreklamo yung gusto niya rin ma- ma-discover dito. Part, o sige. Mag-hi ka muna sa mga kamag-anak mo dyan. Baka may kamag-anak ka na nakakilala sa'yo. Magpakilala ka naman.
Oh, ako si Nuno Marcelo.
Okay.
<laughs> Nuno Marcelo Bisa.
<laughs> No, no, Mar- no, no, Marcelo. Dating nakatira sa Maynila sa?
Pampanga.
Ay, sa Pampanga ka pala dati?
Oh.
Oh, saan sa Pampanga?
Sa Mabalacat.
Mabalacat. O, ano yung tinitirahan mo doon? Kapatid mo o...
Oh, kapatid ko.
O, kapatid niya daw. Matagal na rin to sa sa Pampanga eh. Matagal na rin to nawala dito sa amin eh. Kaya pala doon pala sa Pampanga siya. Eh, maliit pa ako, nandun na yan siya eh. Ayan guys, so yung yan, yan, ganyan pagka-harvest niya, no.
Hugasan ko sumami.
Ay, hugasan mo na yung ano, tatanggalin mo pa yung tubig. I- Pero ang tubig, ipunin mo pa.
Hmm.
Ah, panibago hugas mo na para mas malinis yung asin.
Ma malinis yun.
Oo. Kaya nga medyo mamula-mula na ngayon yung asin eh. Medyo ano pa pala, hindi matagal na hindi nakahugas.
Hmm.
Oo.
Hugasan ko para mag maputi.
Alam ko Bart, parang ano eh, mag, mag, magpa-reserve yata si nanay ng asin sa inyo eh. Bali, tatlong ano yata, tatlong gantang.
Gantang.
Magkano yung gantang, Bart?
Shin.
one hundred daw yung ano, yung...
Kung ikaw lang. Oh.
Oh, <laughs> pag ako lang. <laughs>
Ochenta. Ah.
Ala, parang magkaiba yata kayong ano ah. <laughs> Kanina nasabi na ng asawa niya, ganito yung ano, i-review ko nga. <laughs> Hindi guys, ah, hindi lang, hindi ko sure kung magkano kanina yun na ano.
Dahil sila ano nito ni.
Ayan guys, so tingnan mo sa
Ano yan, sandaan.
yan, sa isang ganyan guys, oh, tingnan mo kung gaano karami yung magawa nila yan, oh.
Hmm, tingnan mo.
Yan, oh. Yan. Oh, diba? Dami, oh. Oh. Higit mga higit isang baso yung makuha nila.
Oo, makuha.
Oh, sa kadami ng ano, sa kadami ng buko ng kawayan na yan o ilang baso yan.
Diba?
O kaya napakita ko na sa inyo kanina yung pinag <clears throat> pinagpunduan nila ng asin. Isang harvest lang yata yun.
Kasi sinura dito.
Alin?
Ang mga naimaw mo. Ang istorya mo dyan.
Ay, hindi. Nakaka-record lang to.
Ah.
Nakaka-record. Para ipopost natin sa sa Facebook para para ano, para makita naman ng iba kung paano pinoproseso yung paggawa ng asin.
Oo. Ang paggawa ng asin.
Oo. Ayan. Kanina, dito rin ako kanina umaga eh.
Hmm, sino ko
Ay, kayo kanina ang gano, no? Nag-shower ng ano, ng tubig.
Tubig. Tigil, ano mo, video, ano mo.
Oo, na, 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 kuhaan ko kanina yon nung umaga, kaya sabi ko, uh, babalik ako ngayong hapon para sakali na ma-actual natin na makita yung paano mag-harvest.
Ng artist mo.
O itong asin para mayroong idea rin yung iba na walang uh, hindi pa nakakita o o kung tutuusin guys, maano to eh, mabigat ang pagkagawa ng ano, mahirap ang paggagawa ng asin.
Oo. Oo, makugra, ay, amo yung paghimok na siya. Magawa ng asin. Oo, mag
Oo, kasi mula pa lang doon kanina sa buhangin na yun, hakutin yun ang bigat nun. Tapos, sobrang init pa.
Sumang init pa.
Mabuti nga ngayon yung pagka-shower nila eh, gumagamit na sila ngayon ng ah, di makina.
Oo.
O nagsha-shower sila, di makina, hinihigop ng makina ang tubig dagat tapos isya-shower. Eh yung dati, yung unang proseso nila eh hahakutin pa nila yan, lagay nila sa sa kawayan. Ang kawayan na yan ay ano, uh, buong isang kawayan, mahabang kawayan. Tapos isya-shower, manual na pag-shower. Kaya mas mahirap dati. Eh ngayon medyo nakapag-isip sila na mapagaan yung trabaho. Yan guys, uh, makakarami sila ng harvest ngayon.